Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together.
Ayan, umandar na Carla. Yes, palis na, palis na. Umalis na ang bangka. Yun, gumigit na na tayo. Ikaw na bahala sa akin, ha.
Pag lumubog po tayo, hindi po kita kaya eh.
Ay, grabe. <laughs> Kaya mo ko, pambira ka. Kaya nga ako sumama eh, kasi andyan ka. <laughs> My lifesaver.
Huwag po kayo mag-alala, lulutang naman po kayo eh.
Ay, grabe ka sa akin. <laughs> Pares tayo lulutang kung magkataon. <laughs> Ayan na, ganda. Excited. Grabe, sobrang ganda.
What's the point of living if we're scared to lose each other? What's the point of living without you?